Inano ko na, pinilit ko na pong ihiwalay. Ay naman sa ating uh, mentor ay uh, ano, nako may bulutong din oh. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang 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 buhay. Ah, uh, ayun, finally, good news, nakalabas na po si Bunso. Kaya lang ay uh, morning at hapon, six and six. Kailangan pong ibalik pa rin sa E R. Hindi ko alam kung ilang araw pa dahil isa-suction pa yung kanyang plema sa ilong. Sa uh, ano, ma, uh, meron pa daw po kasi. Malaking bagay din kasi nasisipsip po talaga yung kanyang plema. Tapos good news din dahil makakapagpatubig na po tayo mga farmer. Nagawa na po yung ano, hindi ko na inabutan. Ah, uh, pero ano na, gawa na po, nagpapatubig na sila kanina. Kaya lang sabi ko ano na muna at maingay. Gabi na lang. Ba, si Rambo ah, ayun na. Tapos chine-check-check lang natin itong ating ano, ano ba to? Medyo ating oregano. Si Mama, marami pa pong oregano dun sa bahay na makukuha pa at uh, itutusok natin, ano? Na natin kung bibili ako ng malaking paso, siguro kahit dalawa pa. Itong side na to, ilagyan natin ng oregano. Ano na rin, for the ibon and for the humans. <laughs> Kagaya ngayon, medyo matindi yung tama natin. Kailangan po natin mag-oregano. Tapos, silipin natin ang ating mga alaga, mga farmer. Ayan. Kanina hindi na ako nag-video. Nagkaskas ako ng mabilisan. Kasi, tawag dito, ah, dalawang araw po. Kahapon di ako nakapaglinis. Kasi may hospital duty tayo. At, ayun mga ka-farmer, tayo po ay nagpakawala ng ibon kanina. At mukhang hindi pa nakakauwi. <laughs> Diyan lang naman. Red bar na bio pigeon. Oh, wala pa siya. Pero si si Buboy, asa na ba? Ayun. Pinakawalan ko din yan, nakauwi na. So, si red bar na bio pigeon po ang wala. Malamang umuwi doon. Pero hindi dumapo dito, dire-diretso po siya doon sa kabila. Mm, wala oh. Uh, bio pigeon green ang ano nun. Ang uh, wala pa, wala, wala pa siya. Tapos ah, kinonsulta ko din yung ating uh, inakay na tinutuktok. At malamang, malamang kasi sa lovebirds po nangyayari yan. Sa lovebirds po ganyan din, hindi pa buo yung kanilang uh, mga feathers ay nag, nangingitlog na. So, ang tendency, pinupush po nung nanay na umalis na sa kanilang uh, pugad at uh, yun, sinasaktan. So ngayon, ito nga nangyari, tinuktok, pero ayan, nakabili na po ako ng betadine. Sabi ko nga kahapon, lalagyan din, ayan ah. Hindi to Dermalin, ano, kasi doon lang nabili sa ano. Tapos ayun, napatakan na rin po natin. Pero ang kinaganda, sinusubuan pa rin po siya ng mga magulang, mga farmer. Ayan, maglilinis pala tayo ng ano. Tapos nagdagdag tayo ng uh, dayami. Ayan oh, naglagay na uli ako ng dayami. Dayami na lang po uli ang ilagay natin. Mm, nagano tayo ng, ng dayami, mga farmer. Nagdagdag tayo ng dayami. Ito ba, ilan na ba ang itlog nito? Patay ang mga anak nito eh. Dalawa na din pala. Ito, dalawa na din yan. Ito, wala. Nangingitlog pa lang. Hmm. So far, okay naman po sila. Kaya lang may nakikita akong medyo may ma malambot na ipot. Paano ko kaya ma mapipinpoint kung alin dyan, ano? So far, magana naman po yung kain nila kanina kasi medyo na-dieta sila. So, medyo ano, medyo magana yung kain nila kanina. Ayan, kailangan na natin sanayin sila dito kasi mukhang mauuna pa tong magronda ng maramihan kaysa <laughs> ito mga ito. <laughs> Hintay-hintayin pa lang natin na medyo tumigas-tigas pa yung kanilang mga, kasi mga bata pa talaga ito mga farmer, kaya ayoko din po munang isugal din. At uh, unti-unti ano, hintayin natin silang bagay, pwede rin pong nating paano bang diskarte. Yung iba po kasing mga fancier talaga, meron na silang nakalagay doon na parang viewing, ano, doon nila nilalagay tapos pumapasok sila, parang nasasanay na sila. Okay naman, maganda yung ganong idea. Kaya lang nga, eh, ini inaano ko naman sa design ng aming loft, eh masyado na pong matrabaho at magastos kung gagawa pa tayo na akyatan, di ba, na ganon. Pero malay natin in the future, eh kung mai ano natin to, mai dire-diretso, malamang ganun po ang mangyayari. Aakyat tayo sa taas. Hmm. Pero at least okay na yan. Something to look forward to, di ba? Hmm.
Ating mga ibon mga ka-farmer. Merong buhay. Yun! Yun ang, nako, isa sa mga, nako, huling-huli. Huling-huli. Yan, tingnan natin to. Ayan, eight eight seven. Pinainom ko na ng ano, ng Salmostop. Tingnan natin kung gaganda yung kanyang uh, ipot. Mga tatlong araw. At least tanda ko po, itsura. eight eight seven, nakakosa na ring. Ayan. Ito, parang matamlay din. Ewan ko, ewan ko lang po kung kumain yan. Ganyan talaga. Napaka maselan ang mga young birds. Medyo kailangan pong dito isa sa mga tutu, kailangan kong matutunan to yung pag uh, aalaga ng mga young birds, ano, yung conditioning nila na at least maka three to four months man lang na uh, hindi magkakasakit. Dire-diretso po yung kanilang uh, pagpapalaki ng uh, katawan, at the same time ay yung mga muscles po ay eh, makumpleto talagang lumakas, ano, para naman pagdating ng five months to six months eh ready for training na sila. Hmm. Yung nando sa kabila ay pang breeder naman yon. Hmm. Napatigas lang natin yan para pwede na silang parondahin. Ito ay pwedeng ilaban ng next, ano na, ngayong taon po ito, mga pang ano to, pang September natin kung sakali man na maka pwede na tayong sumali. September siguro. Pero dapat ay nako, tag-ulan pala ang ano no, training. <laughs> Tingnan natin. Pag norte pa naman, salubong naman sa habagat. Maganda magnorte ngayon dahil tailwind na tinatawag, yung hangin po ay nasa likuran nila, tinutulak sila pabalik, papunta dito. Yung headwind naman, yun na yung salubong po, kagaya ng nangyayari ngayon sa south. Kaunti po ang dawang nakauwi, gawa ng uh, salubong nga sa amihan. Pagka salubong sa amihan, ako po, mahirap din. Kawawa daw yung ibon. Pero ayun, sana makauwi po yung mga ibon nila. Marami daw ang hindi nakauwi eh. Hmm. Ayun, dadagdag tayo ng pakain dito sa ating mga breeder kasi may mga sinusubuan po, ano. Kailangan magsubo.
O, ayan. Ah, tingin ko kailangan natin ng isa pang patungan dito. Kahit wala yan lang po ng mga inakay kasi ayoko din namang idalhin doon sa hospital. O, inayos ko na rin yung mga poop tray nila. Ready na po yon for admission. <laughs> Ready na for admission. Baka yung pilay, dalhin ko din po doon. Tingnan natin kung... Pero okay din kasi dito, naaarawan eh. Nang habol ko eh. Doon kasi talagang nakaano sila. So, tingnan natin kung mga severe, lalo na yung mga may ipot po na basag talaga, eh, palagay ko pwede na pong dalhin natin doon para ma-admit natin ng mga three days siguro. Tingnan natin ang kanilang mga droppings. Ito, inano ko na, pinilit ko na pong ihiwalay. Ay naman sa ating uh, mentor ay, uh, ano, nako may bulutong din oh. Yan ang ano natin. Kala ko makakatakas na ako sa bulutong dito ah. Yun po, ah, uh, kakain naman daw po yan. So meron naman na tayong uh, ano, feeds. Meron akong Integra doon sa, palagay ko kinuha na ni Rambo, nakita niya na siguro yun. Baka kinuha niya na, nasa sasakyan kasi. So, Integra, mga ka-farmer. Tapos meron akong nabiling syringe eh. Meron po ako nabiling syringe. Ang problema, hindi ko alam kung saan ko nailagay. Alam mo na, yung bili ng bili. <laughs> Ako, ayun, yung sinasabi ko malungkot mga ka-farmer. O, ayan. Parang uh, eight eight seven ba yun? Ay, yung eight eight seven sa kabila, ano? Ayan, o. Baka i-hospital natin yan. Titingnan natin. Kasi meron ako ditong nakitang droppings na. Kasi unang pa pagpasok ko niyan, ah, ginagawa ko na rin ugali po na pag, pagpasok ko, titingin agad ako sa flooring. So, ganun din naman sa baboy o sa manok, kailangan obserban mo. Sa ibon daw po kasi talagang droppings ang ano, which is, yun ang kailangan nating obserbahan. Ano? Pag, pagpasok mo ng loft, titingnan mo kaagad yung flooring. Kaya nga po ang purpose nito kahoy, kasi makikita mo agad sa kanila pag, pag uh, every morning, di ba, pupunta ka, eh makikita mo agad yung droppings nila kung um, they're okay o may merong nag, naipot na basag. So ayun no, medyo titingnan natin yan, susuriin natin. Kung hindi, i-admit natin yan mga farmer. Ito, dinesisyonan ko na. Sabi ko kanina, may ipot naman eh. Ay, may ipot. May pagkain naman mga ka-farmer, ayan no. May laman. Kaya lang, tingnan niyo po yung ano, mukhang matindi ang, ang butas nito. Kawawa. Oh, tingnan niyo. Papa, i-share ko lang po sa inyo. Talagang ginulpe. Ayan oh. Yan, kailangan natin gamutin yan. Sana naman eh, mukhang okay naman siya. Hindi naman na, na, na anuhan. Pero parang na ano yung pinakabalat niya eh. Ang ganda pa naman ng droppings. Oh.
Pinakabalat niya na nagperwisyo. Tapos ito naman, may buluters naman to. Ako, may nano kayo. Oh, tanggalin natin yung bulutong nito. Ayun oh, ayun oh. Oh, kitang kita. Tungkabin lang naman yan eh. Pero sana wag nang lumala. Akala ko okay na tayo ah. Kung ganyan, magkakaroon pa rin po tayo may mga bulutong. Ibig sabihin, yung lamok ay marami pa rin. Maglalagay tayo ng repellent. May solusyon naman po dyan. Magre-repellent tayo sa, kahit dun lang sa breeder. Kasi yung mga ano, hindi naman na yan bubulutongin eh. Yung mga young birds po ang napaka ano, uh, tinatamaan. Ayan, no? Ayan, ayan mga farmer. Galing ako kay Rambo. Kasi kumuha ako ng ano, kahapon pala yung blue bar, tumambay doon, tapos binugaw niya lang, bumalik po dito. Ngayon, hinahanap ko yung red bar na pinakawalan ko. Wala doon. Wala rin dito. <laughs> Patay tayo si Bio Pigeon pa naman. Sabi ko gagawin ko pa naman breeder yon. Kasi yung imbrek nga, nagaling kay Joe, kay ma, ano, kay Sister Joe Cruz. Ay, kukuha sana ako doon, i-cross ko siya. Doon sa imbrek din na nakuha ko. Ayan, oh, kukuha tayo Integra. Yung sa manok mga ka-farmer, ayan. Fresh na fresh yan. O, kabili ko lang kanina. Ngayon, hinahanap ko yung, baka nandito na. Ako'y, na ano lang. Isa. Wala pa talaga. Ayun. Ano? Ano bang ano mo? Oh. Wala pa talaga eh. Ito yung maganda eh. Ayan yun, iba yun. Wala pa. Wala pa mga ka-farmer ah. Medyo ano ah. Wala ba dito sa may... Ala. Wala isipan. Wala doon sa loob ni Rambo. Wala, andyan lang sa gilid-gilid yon. Oo, namasyal. Mag-isa. Veterano na yun eh. Veterano na po yun. Hindi yun basta-basta mawawala at uh, alam niya naman na andito yung ano. Oop. Ano yun? Pikit-pikit ka brother ah. <laughs> Wala pa. Wala pa yung ating ah. Nako, ayan na. Sino ang asawa nito? Stop ban rate ito eh. Dilaw ang ano. Dilaw ang Sing-sing, kanino kayang anak yan? Mga binili ko yan na kongkani. Anak ng mga kongkani yan. Oh. Oh. Napunta dito. Ay, hindi. Nasaan kaya? Galala tuloy ako ah. Sama talaga ata ang ano nun ah. Ipot nito ah. Mukhang kailangang i-admit ito ah. Mga ganyan pa namang gamot. Gamutan eh ano. Wala dito ah. Patay tayo. Malaman natin yan mamayang gabi. Wala din dun sa ibabaw. <laughs> Ang susunod nating iwawala, yung dalawa dito, ang taba pa naman din. Taba din yan mga ka-farmer. Mga madisgrasya din. Yun ang disadvantage yata ng colony. Yung ganyan. So, inaano ko naman kasi, kawawa naman yung mga breeder kung hindi nakakalipad-lipad, di nakakapagpaaraw. Malaking bagay din talaga. Kaya lang kung ganyan, nagkakasakitan, medyo ano tayo. Eh, kailangan natin maghanap ng solusyon. Ang magiging ano ko lang dito is yung design ng pintuan, babaguhin ko. Kasi kaya ko pinaganito yan, kasi nga magko-colony nga ako. Oh. Kagaya nung dalawang yon, pwede ko nang, actually pwede ko silang uh, ipasok na dito siguro. Sila pa din ang mag, uh, ano eh, kung gusto kong i-breed ano, pwede ko silang pagsamahin na. Hmm. Ay, hindi si Biopid yun. Iba, ito si Biopid yun mga ka-farmer. Iba. Ako yung mga kongkani ko. Ayoko nang paramihin yan. Yung mga ano yan, yung mga nabili ko. Ayoko nang paramihin yan. <laughs> Tapon na lang natin itlog. O, masayang lang yung ating uh, pagod. Sana ito ay uh, kumain. Sana mabawasan po yung binigay natin na pellet.
Pag hindi, force feeding tayo. Warm water daw. At iano sa tubig. Tapos ayun. Subong diretso. May maano naman sa YouTube. Mabilis lang naman po. Tayo magpapakain bukas na uli. Yung ano pala, yung breeder lang ang pakakainin natin. Yan mga ka-farmer, oh. Sisilip tayo dito dahil ah, good news naman. Nandyan pa po yung ibon. Ikot lang ng ikot. Mag-isang rumoronda. Namiss yata yung pagroronda eh. Kanina dumapo doon sa may bubong na yon. Kitang kita. Tapos kanina bumulusok galing dito. Gumanon. Ayun ata. Hindi, hindi. Iba yan, iba yan. <laughs> Bato-bato. <laughs> Bato-bato yan. Abangan natin. Isa lang siya eh. Sipag. Ayan oh, medyo malakas pa rin po ang hangin. Ah, sayang ano, gusto ko na pong mag uh, makapag-adventure na rin. Marami na pong palengke ang naka-pending. Nasa listahan natin ay ikutan dahil uh, pa-summer na. So unahin na muna namin yung Cagayan de Oro siguro muna. Ayan, nag-may schedule po kami next week. So ayan, abangan niyo po. Next week ay meron po kaming C D O, Camiguin. <laughs> Sabit lang po kami doon. Ayan, thank you, thank you kala Ate Gina at Kuya Glenn at uh, sinabit kami. Tapos ayun po, uh, marami namang mapapasyalan doon. In-scout ko na. Marami namang pong, I mean, may bablog na uh, may fish port, may palengke. So bahala na kung anong uh, pwedeng gawin doon, ano. Tapos pagbalik namin, ayan, uh, Zambales, Pangasinan, Batangas. Gusto kong bumalik ng Lemery, mga farmer. Pinapanood ko nga yung ano, yung ikot namin ng Lemery nung nakaraan, maganda, maganda po. So sabi ko kay Bebe, balikan natin. Maganda talaga summer. At sana Palawan, ano, summer. Gusto ko pong makita yung Puerto Princesa ng ano, summertime. Kung anong itsura ng palengke nila. Uh, sana Airbnb sana maganda din, ano. Makakapagluto talaga. Uh, sasarap ng isda. Ako, asa na yung ibon natin? Kaninang dalawang beses ko nakita eh. Abang-abangan na lang muna natin. At mamaya-maya po, itatakbo na rin naman uli kami ng hospital dahil, uh, ayun, mag-ano na naman si Bonaynay. Papasipsip na naman yung kanyang, uh, <laughs> kawawa naman yung bata. Torture. Wala, kailangan pong gawin. Mala, malapot yung plema. Hindi makuha ng pang sipsip namin.
Hindi po makakuha. Iba talaga yung maliit na hose ang pinapasok sa ilong. Tapos ayan, magpapatubig na rin po tayo. Ayan, finally. Magpapatubig po tayo. So mga two days ito mga farmer. Two days na ano. Sana wag na masira. So ang naging problema lang naman is yung hose. May pumutok na hose. Tumagas ang langis hanggang sa naubos. Buti na lang hindi nasira yung sigunyal. <laughs> Kasi nung dumala, pumunta sila dito last time, nireklamo ko yung hose. Ginawa niya naman, hinigpitan, ginawa niya. So di na inspection ng maigi na may butas pala yung hose mismo, hindi yung fittings. Yun ang nangyari. So tagas pa rin ang tagas hanggang sa natuyuan po ng langis. Oh. Ngayon parang change oil siya, bagong change oil. Uh, tingnan natin ang ano, na performance. Tapos ayan, oh, bukas na lang tayo mag-vlog ng uh, tables and chairs. Ayan. Ay, ayan mga farmer. Bago tayo magtapos, checkin natin kung naka, nakauwi yung red bar. Nako po, hindi pa rin nila ginagalaw yung pagkain. Yung red bar, mukhang hindi siguro nakauwi. Hindi siguro nakauwi. Hindi siguro nakauwi. Hindi, alam mo hanggang ngayon, hindi ko pa rin makakabisado yung mga... Kasi kanina, nagparonda si Rambo. Mga farmer, ayun. Wala, negative tayo. Hindi ko makakabisado yung mga itsura nila. Ay, ito yung ano. Wala. So, nandun yung kay Rambo. <laughs> Hindi siya nakauwi. Oh. One, two, three, four. Hmm. Oo nga. Hindi siya nakauwi mga ka-farmer. So, okay lang. At least, alam natin na talagang uh, di lahat uuwi dito. Yan, dalawa na lang po ang inakay. Wala pa ring itlog. Sabi ni ka-farmer Randy, ipaghiwalayin na daw. Ipares na lang sa ano. Pwede rin naman. Kaya lang, kukuha na naman tayo. Pag i-break ko na lang siguro muna, kondisyonin na lang uli, ano? Pwede naman pag kondisyon sila, tapos pagparising ko na lang uli. Tingnan natin kung magiging, may ganyan ang ibon eh. Saka ko na lang pinagpares uli sila. Tapos nung ano, okay naman. Mapatubig tayo ngayon. Finally. Hmm.
Oo nga, dapat lima pala yan. <laughs> Patay tayo ilaw. Oh, ayan mga ka-farmer, ito titingnan natin hanggang bukas. Kung hindi pa rin talaga kumain, ay force feeding tayo. Hanapin ko baka nasa ano, nasa storage. Nailagay doon yung ating ano, kasi alam ko nakabalot pa yun eh. Pero magkakalkal uli ako. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Susunduin natin bukas yung ating red bar.